Hello guys, ito papunta kami ng airport. Papunta kami ng Tacloban City. Ayan no. Dami na naman namin gamit nadala kaya siksikan talaga. Siyempre nakakandong na naman ako kay baby. Para-paraan. Ayan. Ayan ang aking pangalawang anak naglalaro nasa harapan. Tsaka yan si Bunso. Kale. O, diba? Ayan. Lantong. <laughs> Aura. May pa-sleep. Ay, may pasilip pala. Sleep. Okay. Mamaya mag-video uli ako pag nasa airport na kami. Kalay. Look. Ah.